What is up guys? For today's video, maglilinis tayo ng bike on a budget. Let's go! So kaya on a budget kasi wala na tayong mga mamahaling bike cleaning products. Ito pinakamahalaga to, degreaser. Mura lang yan. Pag wala kayo na to, hindi nyo talaga malilinis yung bike nyo. So ito talaga ang pinaka-pinaka kailangan. Kung wala naman kayo nito, pwede yung gas. Gas yung sa mga motor, pwede yun. Pantanggal ng grasa. Tsaka itong Joy. Kuha lang kayo dyan sa bahay nyo. Pwede na yan. Tsaka toothbrush, luma, tsaka sponge na luma, tsaka malinis na basahan. Una natin gagawin, tanggalin natin yung mga nakalagay sa bike natin. Itong speedo, kasi pag nabasa, di ba? Pati itong bag. So, natanggal na natin yung mga nakalagay sa bike natin. And then, sunod na natin gagawin, babasahin na natin. Kaya mahalaga yung pagbabasa ng bike bago ka magkuskus, bago ka magsabon. Para kasi pag binasa mo yan, malalaglag muna yung mga bato-bato na malalaki, yung mga nakadikit, lalambot. So, mas madali nating matatanggal yung mga alikabok, tsaka putik, at tsaka iwas na gasgas sa mga frame. Diba? Lalo kung bago yung bike nyo, wala pang gasgas, ayaw nyo magasgasan. Iwas gasgas yun. Basahin nyo muna yung bike nyo. Basahin na natin, unahin natin dito sa taas. Lahat yan, lahat. Pati hawakan. Lagi yung ilaw natin, okay lang yan. Kung wala kayong bike stand, okay lang ganito, nakasandal lang. Medyo mahirap nga lang. Pero dahil on a budget tayo, hindi tayo gumamit ng bike stand. Sandal-sandal lang. Okay na yan. Okay, so ang next step para malinis natin yung bike natin is itong kadena. Tingnan nyo kung gaano kadumi. Diba? Mga isang buwan na tong walang ligo. Yung mga nasa 300 kilometers na din o 400, mga ganun. Yung natakbo nito ng walang ligo. Diba, madumi? Yan yung dapat natin tanggalin sa bike natin, yung grasa. So ang kailangan natin dyan is yung degreaser. Gawin nyo para mas madali nyong malagyan ng degreaser. Lipat natin tong kadena dito sa malaking plato. So itong degreaser natin, lalagay ko lang dito sa takip. Yan, ganyan. Tapos, sausaw lang natin sa toothbrush. Dito, lagay natin sa sprocket natin. Kasama na yung chain dyan. Diyan kayo maglagay para hindi sayang yung ano nyo, paglagay. Mapupunta pa din siya sa drivetrain. Kahit hindi nyo masyadong i-brush na, pahidan nyo lang ng degreaser.
Paikutin nyo lang hanggang makadating kayo dun sa mabulang part ng kadena. Ibig sabihin nalagyan na yun ng degreaser. So pag nalagyan na natin na yan, buong kadena nalagyan na natin. Dito naman tayo sa mga pulley. Sa pulley, dito kasi nag-accumulate yung mga ano, grasa yan, no? Yan yun. Diba? So dyan yan. So ito yung kailangan natin din malinis. Tsaka kung may mga buhok-buhok, yan na yung time na tanggalin natin. Ayan. Ayan. After natin malagyan na sa pulley, yung ano naman, chain ring natin. Sa mga ngipin lang kasi dyan halos, nandyan na halos lahat ng dumi. Ang kailangan natin matanggal. Malaki at ano, malaki at maliit. Yan. So kapag nalagyan na natin yan ng degreaser, antay lang tayo mga 3 to 5 minutes. Hayaan natin yung degreaser na gawin yung ano niya, kung ano yung trabaho niya. Tanggalin lahat ng, palambutin yung mga grasa.
Eventually.
So yan na. So after natin lagyan ng degreaser, patagalin, brushin na natin ng yung loob ng chain. Yan. Brushin natin. Brush, brush. Brushin na natin yung loob ng chain para matanggal lahat. Kaya na yan ng toothbrush. So yun. Yung mahalagang part, nagawa na natin yung paglalagay ng degreaser sa kadena natin, sa sprocket, tsaka sa chain ring. So, ang gagawin na natin is magsasabon na tayo ng bike natin. Let's go. Yan, Joy. Tanggalin natin lahat ng mga talsik-talsik, mga putik. Lalo dito sa likod ng, sa seat post, ay sa seat tube. Yan halos lahat ng talsik. Pati dito sa may, sa drop bar. Kasi dyan namumuo yung mga pawis-pawis natin. Lalo pag wala tayong gloves. Kung ayaw nyong masira yung ano nyo, drop bar nyo. Kung ayaw nyong mabulok. Nakakabulok yung pawis. Lalo kung aluminum yung ano nyo, drop bar. Sunod na natin yung gulong. Paikot lang na.
Huwag nyo munang pakialaman yung drivetrain nyo. Mamaya natin yan sasabunin. Huli na. Kasi madumi yan eh. Di ba? Linisin muna natin yung frame natin bago tayo pumunta dun sa drivetrain. Para hindi mapunta yung mga grasa dito sa sponge natin. Pati yung brake caliper kung kaya nyong linisin. Linisin natin. Luwagan nyo lang. Yan. Yung hubs, sama na din natin yung hubs. Kung kaya natin linisin, pati mga spokes. Pati pedal. Huwag natin kalimutan yung pedal. Siyempre madumi din yan eh. Dito na yung lilinisin natin sunod. Babanlawan na natin ng sabon. Para matanggal lahat ng degreaser. Pati matanggal lahat ng degreaser natin. Tsaka yung mga dumi. Linisin na natin yan. Linisin natin yung kadena natin. Kung lagi naman kayo naglilinis ng bike, hindi ganun yan kadumi. Huwag nyo nang hayaan dumumi ng todo bago kayo maglinis ng pulley. Kasi pag hinayaan nyo madumi, bibilis masira yung ano nyo, kadena nyo. So, tapos na natin sabunan yung buong bike natin, banlaw na. So, di ba nabanlawan na natin? Tignan natin kung madumi pa yung kadena natin. Wala na guys, di ba? Power of degreaser. Wala nang ano, itim-itim. Kahit saan, di ba? Malinis. So guys, ang maganda palang gawin pagtapos natin magbanlaw ng bike is bagsak-bagsak natin para matanggal yung excess na tubig. Tingnan nyo. Then, saka natin punasan. So guys, kumuha tayo ng tuyong basahan para mapunasan natin ng tuyong-tuyo yung kadena natin.
Yan natin. Ano ba? Wala na. Wala nang kadumi-dumi. So, ang next step guys, maglagay ng lube o langis sa kadena natin para mas smooth yung takbo tsaka iwas kalawang. Guys, ito yung lube natin sa kadena natin. So, Genova yung tatak, extra dry. Pang dry weather lang siya. Kaya may mga gantong extra dry para hindi agad kapitan ng mga buhangin kasi tuyo nga siya. Actually, hindi naman tuyo. Mas tuyo lang siya kumpara dun sa mga lube. Pero ang cons nito, ang bilis naman matanggal kapag umulan. Pag naulanan ka, tanggal agad yung lube mo. So, lalagay na natin. Ang paglagay ko nga pala guys is isa-isa. Isa-isa kada link ng kadena natin. So, hanapin natin yung missing link. Missing link ng kadena natin. Tapos doon tayo mag-start. Tapos, pag naabutan na natin ulit yung missing link, ibig sabihin, nalagyan na natin lahat. So, isa-isa natin lagyan. Yan. Oops. Yan. Unti-unti lang. Malagyan lang lahat. Ayan. Kaya iniisa-isa ko yung lagay kasi lalo kung mahal yung lube nyo. Actually, hindi naman to ganun kamahal. Pero, dahil konti lang siya, gusto natin masulit, di ba? Tsaka malagyan natin lahat. Sure na malagyan lahat for peace of mind. So, yan. Nalagyan na natin lahat. Buko. Ito na yung missing link ulit na nakita na natin. So, ang gagawin natin, paikutin natin yung kadena natin, back pedal natin, para pumasok lalo yung lube dun sa loob nitong mga link. Papatayuin ko muna, and then, bago ako mag next ride, next time, tsaka ako pupunasan para tanggal yung mga excess na lube. Para hindi agad madudumihan yung kadena natin, di ba? So, patuyuin muna natin. And then, yun. Ganun ako maglinis ng bike on a budget. Siguro kaya on a budget kasi ang Joy, mura lang naman yung Joy. Kung ano yung ginagamit ko sa bahay, panghugas ng pinggan, yun, pwede na yun. Kasi yung degreaser ko, 100 lang yun. Nabili ko dun sa Shopee. 100 pesos last 2022 pa. So buhay pa din hanggang ngayon, di ba? Nagana pa naman, di naman na-expire. Hindi ko alam kung may expiration, pero nagana pa naman siya, gumagana pa, natatanggal pa yung mga grasa. So 2022 pa, magtatatlong taon na. So yun, yan na yung bike natin. Malinis na ulit, ready na for next ride, di ba? Kaso ito, natanggal yung bar end ko. Yun, linis na yung bike natin. So as always, kita-kits sa next vlog. Let's go.